Shout out nga pala sa mga nabiyahe ngayon. Ingat-ingat kayo sa biyahe mga idol. Mga followers ko dyan, mga viewers ko. Ingat tayo sa biyahe mga idol. Happy Sunday. Lakas ng ulan. <laughs> Grabe. Ulan na ulan. Eh. Ayan mga idol. Kaya tayo pasok na. Tsinelas nga pala tayo. Ayan. Ayan. Pasok na tayo. Medyo malakas ang ulan ngayon. May bagyo. Kaya nakapayong tayo. Lalakad nga pala ako dito sa lugar namin. <clears throat> Maulan. Maulan dito. Ayan o. Lakas ng ulan. Pinapalag yung payong ko. Mga idol. May hangin-hangin pa dito mga idol. Oh. Ayan, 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 mga idol.